Bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang oras, ganap ng alas sais ng gabi.
Mula sa F E B C Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Huwebes, twenty-six ng Nobyembre dos mil twenty. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, COVID nineteen cases sa Pilipinas umakyat na sa mahigit four hundred twenty-four thousand. Pilipinas lalagda na sa COVID nineteen vaccine deal sa AstraZeneca bukas. Susunod na quarantine status ihahayag ni Pangulong Duterte sa November thirty. At full pardon ibinigay ni U S President Trump kay dating National Security Advisor Flynn. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch.
Umabot na sa mahigit four hundred twenty-four thousand ang kaso ng coronavirus disease o COVID nineteen sa bansa. Sa huling datos ng Department of Health o D O H kaninang alas kwatro ng hapon, nadagdagan pa ng one thousand three hundred ninety-two ang COVID nineteen cases, kaya nasa four hundred twenty-four thousand two hundred ninety-seven na ang confirmed cases sa bansa. Sa nasabing bilang, twenty-eight thousand seven hundred eighty-nine o six point eight percent ang aktibong kaso. Nasa eighty-four percent ang mild, eight point three percent ang asymptomatic, four point nine percent ang critical at two point six percent ang nasa severe na kondisyon. Samantala, twenty-seven ang napaulat na nasawi kaya umakyat na sa eight thousand two hundred forty-two ang COVID nineteen related deaths sa bansa. At three hundred twenty-eight ang bagong gumaling sa sakit, kaya naitala ang three hundred eighty-seven thousand two hundred sixty-six na total recoveries ng COVID nineteen sa Pilipinas. Samantala, inihayag ng kagawaran na nakitaan nila ng pagbaba ng kaso ng COVID nineteen sa ilang bahagi ng bansa, partikular sa Metro Manila. Sa kabila nito, inihayag ng opisyal na hindi pa makikita ngayon ang epekto ng mga nagdaang bagyo dahil hinihintay pa nila ang mga report na isusumite mula sa lugar na nasalanta ng mga nagdaang bagyo. Matatanda ang batay sa pag-aaral ng U P Octa Research, posibleng tumaas ang bilang ng kaso ng COVID nineteen sa bansa sa mga susunod na araw dahil naantala ang pagsusumite ng ilang mga laboratory ng kanilang report dahil pa rin sa epekto ng mga nagdaang bagyo.
COVID nineteen Watch.
Samantala, lalagda na ng kasunduan ang Pilipinas para sa COVID nineteen vaccine sa AstraZeneca. Narito ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Pipirma na ang pamahalaang Pilipinas sa isang kasunduan sa British drug maker na AstraZeneca para sa pagbili ng bakuna kontra COVID nineteen. Kinumpirma ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Junior na ang lagdaan ay nakatakda sa Biyernes, November twenty-seven. Ayon kay Secretary Galvez, dalawang milyong doses ng AstraZeneca vaccine ng United Kingdom ang bibilhin sa ilalim ng tripartite agreement. Kasama rin anya sa lalagda sa kasunduan ang pribadong sektor na nag-donate ng dalawang milyong doses ng bakuna. Matatandaan na una nang inihayag ng AstraZeneca na ang kanilang COVID nineteen vaccine ay napatunayan sa isinagawang trials na seventy percent effective. Posible pa umanong tumaas ng hanggang ninety percent ang effectivity nito. Sinasabing mas mura at mabilis ang produksyon ng bakuna ng AstraZeneca, kaya inaasahang mas madaling i-distribute ang bakunang ito mula United Kingdom. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Samantala, lalagyan na ng Department of Health o D O H ang rapid at antigen testing para sa COVID nineteen na malagyan ng price range o capping. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque the third, hindi nila maisabay ang pagtatakda ng price range sa rapid at anti-test dahil mas bago ang mga ito kumpara sa R T P C R test. Aniya, kinakailangan pa ng karagdagang pag-aaral at makakuha ng sapat na datos bago lagyan ang mga ito ng price range. Una nang nagpasya ang pamahalaan na magtakda ng price cap sa mga isinasagawang pagsusuri kaugnay ng COVID nineteen, bunsod na rin na magkakaibang presyuhan sa mga ospital at laboratorio.
COVID nineteen Watch.
Samantala, iaanunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang magiging quarantine status sa ilang bahagi ng bansa sa Lunes, November thirty. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na may pulong ngayong araw ang I T F at inaasahang isa sa pinal ang rekomendasyon para sa susunod na quarantine classifications. Samantala, sinabi ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Junior na batay sa napagkasunduan ng mga alkalde sa N C R at ng iba pang lugar sa bansa, maaaring ipatupad ang Modified General Community Quarantine pagkatapos na ng holiday season. Paalala rin ng opisyal na tiyaking nasusunod pa rin ang mahigpit na minimum health protocol kahit pinayagan na ang economic activities dahil sa nalalapit na Pasko at Bagong Taon.
Balitang Bayan.
Ipinasara ng lokal na pamahalaan ng Baguio City ang isang establishmento sa lungsod dahil sa paglabag sa National Internal Revenue Code. Isinilbi ng mga tauhan ng Permits and Lic- Licensing Division ang closure order sa Vegapino Enterprises. Ito'y matapos matuklasang hindi nagbibigay ng sales invoice o official receipt ang kanilang mga kliyente. Ayon sa Baguio City L G U, malinaw itong paglabag sa National Internal Revenue Code, Revised Penal Code at Baguio Tax Ordinance.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon ngayon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Raymond Ordinario. Magandang hapon sa iyo, Raymond.
Magandang hapon at para sa magiging lagay ng panahon para sa araw ng oh, Huwebes, November twenty-six, twenty twenty. Makikita natin dito sa ating satellite imagery na meron tayong umiikot na kaulapan dito sa may silangan ng Luzon at kanina ngang umaga ito ay naging isang ganap na low pressure area at ngayong alas tres ng hapon ito'y tinatayang nasa layong two hundred sixty-five kilometers silangan ng Infanta, Quezon. Ang nasabi low pressure area ay lalapit dito sa may Isabela, Cagayan area or pwede hagipin nga ang uh, ilang bahagi ng Aurora area at uh, posible magdulot ng mga pag-ulan ngayong gabi hanggang bukas ng umaga. Ngunit hindi naman natin ito nakikitaan ng potensyal na magpapatuloy dahil nga malamig ang hangin sa ibabaw, patuloy pa rin umiiral ang ating hanging amihan dito sa malaking bahagi ng Luzon. So yung nakikita natin dito na maninipis na kaulapan ito ang nagpapakita na may kalamigan na yung hangin natin. So ano aasahan natin? Uh, magkakaroon tayo ng malamig na madaling, madaling araw, lalo na dito sa area na silangang bahagi ng, Kati, ng Hilaga at uh, gitnang Luzon. So ito mga kababayan sa Cagayan Valley, Aurora kasama na ang Quezon area ay makakaranas nga ng bahagyang malamig na madaling araw at posible pa yung tumagos dito sa kanlurang bahagi ng uh, Luzon area. So inaasahan natin na slightly magiging malamig itong ating as mga susunod na madaling araw dahil patuloy ngang iihip itong ating amihan. And aside from this low pressure area na inaasahan natin na matunaw anytime hanggang bukas, ay uh, wala naman na tayo nababantayan o nakamamatang anuman sama ng panahon na posibleng maging bagyo na maaaring pumasok o mabuo sa ating Philippine Area of Responsibility. So, uh, typhoon free tayo within the next three to five days. At yan ang latest mula rito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Raymond Ordinario nag-uulat.
Maraming salamat, Raymond Ordinario ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Full pardon ibinigay ni U S President sa kanyang dating National Security
Presidential election. Matatandaang si President Trump din ang nag-alis sa pwesto kay Flynn at ito ang kauna-unahang pardon na ipinagkaloob niya sa may pinakamataas na posisyon simula nang maupo sa pwesto. Sa ibang balita, umaasa si Chinese President Xi Jinping sa matibay na relasyon ng China at Estados Unidos sa pamumuno ni U S President-elect Joe Biden. Ito ang inihayag ni Xi kasunod ng kanyang pagbati kay Biden sa katatapos lamang na halalan sa Amerika. Matatandaang nagkaroon ng hindi magandang relasyon ng China at Estados Unidos sa ilalim ng pamumuno ni U S President Donald Trump dahil sa naging pahayag nitong ang China ang nagpakalat ng COVID nineteen sa buong mundo.
Samantala, ipinag-utos ng India ang pagbaban sa apatnapu't tatlong Chinese apps sa kanilang bansa. Kabilang ang shopping platform ng e-commerce giant na Alibaba na AliExpress, workplace messaging tool na DingTalk at streaming site na Taobao Live. Ayon kay Ministry of Electronics and Information Technology ng India, nakikibahagi ang mga naturang apps sa mga aktibidad na makasasama sa soberenya at integridad ng kanilang bansa. Mariin namang kinondena ng China ang naging hakbang ng India at sinabing paulit-ulit lamang na ginagamit ng India bilang dahilan ang usapin sa national security. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik na ating balitaan dito sa Hudyat Balita, dating Pangulong Arroyo itinalaga bilang Presidential Advisor on Clark Programs and Projects. four point five trillion pesos na twenty twenty-one national budget pasado na sa Senado. At pagpapalawig ng Bangsamoro Transition aprobado kay Pangulong Duterte.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline.
Pacheck po ng inyong I D.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
Kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat Balita. Hudyat Pangunahing Balita.
Itinalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo bilang Presidential Advisor on Clark Programs and Projects. Ito ang kinumpirma ni Senador Bong Go kasunod ng paglagda ng Pangulo sa appointment paper ng mambabatas noong November twenty-five. Base sa kanyang appointment paper, tatanggap siya ng kompensasyon na piso kada taon. Matatanda ang pagkatapos ng termino bilang Pangulo ng bansa, naging kongresista siya ng Pampanga.
Hudyat Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, pasado na sa Senado ang four point five trillion pesos na pambansang pondo para sa susunod na taon. Narito ang detalye sa report ni Babylin Cacho Resulta.
Ipinasa na ng Senado ang twenty twenty-one four point five trillion pesos na budget sa ikatlo at huling pagbasa. Dalawampung dalawang senador ang nag-aproba sa naturang budget. Ayon kay Senate Finance Committee Chairman Juan Edgardo Angara, nananatiling adhikain ng pambansang budget sa susunod na taon ay ang maibangon ang ekonomiya at maiahon sa pagkasadlak sa kahirapan ang mga sektor na matinding tinamaan ng pandemya. Kasama na rin anya sa naturang budget ang pagkakaroon ng ayuda para sa mga negosyong halos magsara na dahil na rin sa pandemya.
Bukod pa rito, ani Angara, may nakalaan ding ayuda para sa mga biktima ng mga nagdaang bagyo. Nakapaloob din sa national budget ang kakaunting paglalaan para sa pagbili ng bakuna kontra COVID. Baby Lynn Cacho Resulta, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, sang-ayon si Pangulong Rodrigo Duterte na i-extend ang Bangsamoro Transition Period dahil sa maikling panahon. Alamin natin ang report ni Babylin Cacho o ni Heidi Bernardo Sampang.
Sang-ayon si Pangulong Duterte sa panukalang i-extend ang Bangsamoro Transition Period. Ayon kay Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Junior, naniniwala ang Pangulo na maikli o hindi sapat ang kasalukuyang tatlong taong transition period na mapapaso sa taong twenty twenty-two. Una rito, nagsumite ng resolusyon sa Kongreso ang Interim Bangsamoro Parliament para hilinging i-extend ang transition period ng Expanded Autonomous Government ng panibagong tatlong taon o hanggang twenty twenty-five. Sinabi ni Galvez na tinanong ni Pangulong Duterte ang kanyang opinyon sa panukala bilang pinuno ng Office of the Presidential Advisor on the Peace Process. Anya kanyang sinuportahan ang mungkahi bunsod na rin ng iba't ibang mga hamon na kinakaharap sa pagsasakatuparan ng transition. Binigyan diin pa ng kalihim na hindi rin maaalis ang katotohanan na maantala ng may dalawang taon ang normalization process dahil sa COVID nineteen pandemic. Ayon kay Galvez, para sa katagumpayan ng transition period, dapat itong bigyan ng sapat na panahon. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang ulat, paglathala ng bersyon ng Senado at Kamara sa General Appropriations Bill dapat malaman ng media bago ilathala sa publiko para maiulat kung mayroong alegasyon o korupsyon. Narito ang report ni Eddie Galvez.
Binigyan diin ni Taguig Pateros sa Representative Alan Peter Cayetano na ang paglalathala ng bersyon ng Senado at Kamara sa General Appropriations Bill o G A B ay mahalagang malaman ng media bilang bahagi ng kanilang tungkulin upang iulat ang alegasyon ng korupsyon ng ilang miyembro ng Kongreso. Ayon kay Cayetano, upang magkaroon ng kahinahunan ng publiko at tiyakin na hindi unconstitutional o nagkaroon ng individual insertion sa twenty twenty-one national budget matapos itong aprobahan sa Bicameral Conference Committee. Ayon kay Cayetano, sa panahon ng siya ang speaker, pinangunahan niya ang House of Representatives sa mabilis na pagpasa ng twenty twenty national budget na walang pork barrel, corruption o parking of funds. Upang maiwasan ang walang basihang akusasyon, iminungkahi ni Cayetano ang paglalathala ng G A B upang makita ng sambayanang Filipino kung saan mapupunta ang alokasyon ng pondo o mga isiningit na pondo bago ito aprobahan sa Bicameral Conference Committee para maging transparent ang lahat.
Mainam din anya magkaroon ng kopya ang lahat ng kongresista upang malaman din nila kung ano ang nasa loob ng G A B at kung ano ang wala dito para maiwasan din anya ang maantala ang paglabas ng pondo at maiwasan din itong maibito ng Pangulo. Eddie Galvez, F E B C News, Kamara.
Balitang Bayan.
Nailigtas ng Philippine Coast Guard o P C G ang labing limang crew ng isang cargo vessel na lumubog sa karagatang sakop ng bayan ng Araceli, Palawan. Sinabi ni Coast Guard Puerto Princesa Commander Severino Destura, lulan ng cargo vessel na Lady Athena ang labing pitong crew nang magkaproblema ito. Lumubog ang barko alas tres trenta ng hapon kahapon, November twenty-five, habang patungo ng Puerto Princesa City. Patuloy namang pinaghahanap pa ang dalawang nawawalang crew na kinabibilangan ng kapitan at chief engineer. Magsasagawa ng investigasyon ng Coast Guard sa kung ano ang naging sanhi ng insidente.
Hudyat Palakasan.
Football legend Diego Maradona pumanaw na sa edad na animnapu. At N B A All-Star Game twenty twenty-one kanselado na dahil sa COVID nineteen pandemic. Narito ang report ni Bong Chica.
Pumanaw na ang football legend na si Diego Maradona sa edad na animnapu dahil sa atake sa puso. Inoperahan siya dahil sa blood clot sa kanyang utak noong nakaraang mga linggo at sumailalim sa gamutan dahil sa bisyo sa alak. Ang dating Argentinian attacking midfielder ay naging team captain ng Argentina Football Club na makuha nila ang nineteen eighty-six World Cup title. Mayroon siyang kabuuan na thirty-four goals sa siyamnapu't isang laro niya sa Argentina at nakasama siya sa apat na World Cups. Taong nineteen ninety-seven na magretiro ito sa professional football kasabay ng kanyang ikatatlumput pitong kaarawan. Samantala, kansilado na ang N B A All-Star Games sa susunod na taon dahil sa COVID nineteen pandemic. Nakatakda sana itong ganapin mula February twelve hanggang fourteen sa Indianapolis, ngunit nireschedule ito sa twenty twenty-four. Sinabi naman ni N B A Commissioner Adam Silver na bagamat dismayado sila, ay umaasa silang matutuloy ito sa twenty twenty-four sa pag-host ng Indiana Pacers. Samantala, magiging host naman ng Cleveland sa twenty twenty-two All-Star Games, habang sa twenty twenty-three ay magiging host naman ang Salt Lake. Magsisimula naman ang twenty twenty to twenty twenty-one N B A regular season sa December twenty-two. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica, nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, mahigit ten billion pesos iniwang pinsala ni Bagyong Ulysses sa infrastruktura. Bagong COMELEC Commissioner itinalaga ni Pangulong Duterte. At U P Manila graduate top-notcher sa twenty twenty Physician Licensure Exams.
Ang D O H ay muling nagpapaalala.
Yun pong mga nakikita natin sa social media,
Siguraduhin tama ang mga impormasyong nakukuha.
kasi baka mas maging mas masama pa sa mga
Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran.
naiwasan po natin ang
COVID nineteen ay hindi malalabanan kung mga fake news ay ating paniniwalaan.
pag-uusap-usap at pagsispread legitimate na impormasyon sa aming D O H website,
Together, let's fight COVID nineteen. And together, let's stop and dismiss disinformation.
pagsispread ng fake news.
Isang paalala mula sa P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat Balita. Hudyat Pangunahing Balita.
Tinatayang aabot sa mahigit ten billion pesos ang naiwang pinsala sa infrastruktura dahil sa pananalasa ni Bagyong Ulysses. Nagbabalik si Heidi Bernardo Sampang para sa detalye.
Umabot na sa ten point seven nine billion pesos ang halaga ng kabuuang pinsala sa infrastruktura na iniwan ng Bagyong Ulysses sa Luzon. Sa laging handa public briefing, iniulat ni National Disaster Risk Reduction and Management Council or N D R R M C Executive Director Ricardo Jalad na nasa one hundred twenty-five thousand na mga kabahayan ang winasak ni Ulysses nang magkaroon ng malawakang pagbaha sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, National Capital Region at Cordillera Administrative Region. Nananatili naman anya sa pitumpu't tatlo ang nasawi dahil kay Ulysses. Samantala, nasa two hundred million pesos naman ang halaga ng tulong na naibigay sa mga biktima. Ayon pa kay Jalad, tuloy-tuloy pa rin ang relief operations ng Department of Social Welfare and Development kahit sa mga residente na hindi lumikas sa evacuation centers. Bubuo rin anya ng isang komite para i-oversee ang PAGASA at mga dam operator pagdating sa pagpapakawala ng tubig tuwing may bagyo. Depensa ni Jalad, mas hahaba ang proseso kung ang N D R R M C pa rin ang magpapasya sa bagay na ito. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, bagong COMELEC Commissioner itinalaga na ni Pangulong Duterte at irehistro inilunsad ng COMELEC. Narito ang report ni Neray Sarmiento.
Itinalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang bagong Commissioner ng Commission on Elections o COMELEC ang Provincial Election Supervisor sa Davao del Norte na si Aimee Ferolino Ampoloquio. Tatagal ang termino ng bagong commissioner hanggang sa February twenty twenty-seven. Nilagdaan ng Pangulo ang kanyang appointment paper noong November twenty-four at papalitan niya si Commissioner Al Parreno. Samantala, nilunsad na ng Commission on Elections o COMELEC ang iRehistro, isang online voter registration facility. Ayon sa COMELEC, maaaring bisitahin ng mga nais magparehistro ang iRehistro sa online. Maaari na silang magsagot ng application form at magpapa-appointment para sa biometrics capture. Kung mayroong nakatakdang appointments, nabibigyan sila ng prioridad sa COMELEC offices. Maaari din na hindi magpaset ng appointment at sumabay sa pagpila sa mga walk-in applicants. Neray Sarmiento, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Nag-top one ang graduate ng U P Manila mula sa three thousand five hundred examinees na pumasa sa twenty twenty licensure examinations. Ayon sa Philippine Regulation Commission o P R C, nagtala ang U P graduate na si Jomel Garcia Lapides ng rating na eighty-eight point six seven percent para pangunahan ang examinees na nasa top ten. Samantala, nasa ikalimang pwesto naman si Tiffany Uy, nag-graduate din ng U P Manila at nakilala noong twenty fifteen nang lagpasan nito ang record sa highest grade point average sa U P. Nagtala naman ang Cebu Institute of Medicine ng one hundred percent passing rate na pinakamataas sa lahat ng medical schools sa buong bansa. Ginanap ang pagsusulit ngayong Nobyembre.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Pagpasa ng Senado sa CREATE Bill, hindi ikinatuwa ni Senador Gordon. Alamin natin ang detalye sa report ni Babylin Cacho Resulta.
Wari luha ang nilabanan, ngunit hindi nagwagi si Senador Richard Gordon sa pagpapasa ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ng CREATE Bill o Corporate Recovery and Incentives for Enterprises Bill. Ito ay dahil kabilang anya ang economic zone sa mga maapektuhan ng panukala, kabilang na ang Subic Bay Metropolitan Authority at iba pang Freeport zone sa bansa. Batay sa certified as urgent na panukala, bababa ang corporate income tax ng limang porsyento sa unang taon ng pagpapatupad nito sa oras na maisabatas na ang panukala. Tuloy-tuloy na ang pagbaba nito hanggang twenty percent sa taong twenty twenty-seven. Magiging time-bound at performance-based din ang pagbabago ng mga insentibo sa mga kumpanya. Naantala ang pag-aaproba ng panukala dahil hinintay ang mga amyendang isinulong ni Gordon, subalit hindi rin naman ito inaprubahan ni Senadora Pia Cayetano, ang pangunahing may akda ng CREATE Bill. Babylin Cacho Resulta, F E B C News.
Balitang Bayan.
Napigilan ng Philippine National Police o P N P ang tatlong pinaghihinalaang Abu Sayyaf members sa kanilang bombing mission. Patungo ang mga ito sa Zamboanga City sakay ng isang pump boat kaninang umaga. Ayon kay P N P Chief Police General Debold, Debold Sinas, hinarang ng mga tropa ang pump boat ng mga suspect sa karagatan ng Barangay Taluksangay, Zamboanga City kaninang six forty-five A M kung saan nagkaroon ng palitan ng putok. Kinilala ang tatlong suspect na sina Radi Nalul Tahirin, Hassan Alimin at Abdilya Aspalin na sinasabing miyembro ng Dawla Islamia o Abu Sayyaf Group. Idineklarang dead on arrival ang dalawa habang nahulog sa karagatan ang isa at pinaghahanap pa. Na-recover ng mga tropa mula sa pump boat ang dalawang caliber forty-five pistol at mga pampasabog.
Hudyat Kalakalan.
Halaga ng pagkalugi ng pamahalaan umabot na sa mahigit nine hundred forty billion pesos ngayong taon. At D T I Isabela nagsasagawa na ng pagsusuri sa mga Christmas lights. Narito ang report ni Ruby Poyos.
Lumobo sa nine hundred forty point six billion peso ang nalugi sa gobyerno mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon. Ayon sa Bureau of Treasury o B T R, mataas ito ng halos tatlong beses kumpara sa naitala noong nakaraang taon na nasa three hundred forty-eight point three billion peso. Paliwanag ng B T R, marami ang ginastos ng gobyerno kumpara sa kinita nito, dahilan para lumawak ang budget gap sa loob lamang ng sampung buwan. Napilitan din ang pamahalaan na gumastos sa pagtugon sa pandemya, lalo na't matagal ipinatupad ang lockdown sa bansa. Samantala, sinisimulan na ng Department of Trade and Industry o D T I Isabela ang pagsuri sa mga Christmas lights na ibinebenta sa lalawigan. Katuwang ng D T I ang L G Us at mga market supervisor na tiyaking pumasa sa product standard ang binibentang Christmas lights. Sinabi ni D T I Isabela Provincial Director Winston Singon, binabantayan nila ang presyo ng Noche Buena products at mga Christmas lights. Aniya, mayroong Philippine Standard Marked ang produktong gawa sa Pilipinas at mayroong Import Commodity Clearance o I C C stickers ang mula sa ibang bansa. Ang dalawang stickers ay patunay na dumaan ito sa pagsusuri ng D T I. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa forty-eight pesos and eleven centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa five hundred seventy-five point seven one million U S dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng mga Taga-Roma, Kabanatang walo, Talatang labing walo. Para sa akin, ang mga pagtitiis natin sa kasalukuyan ay hindi maihahambing sa kaluwalhatiang ipahahayag sa atin balang araw.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas sais trenta ng gabi.
Paano ba natin luluwalhatiin ang Diyos?
Naluluwalhati natin ang Diyos sa pamamagitan ng pakikigalak natin sa Kanya, sa pagmamahal, pagtitiwala, pagsunod sa Kanyang mga utos, at pagsasailalim sa Kanyang kalooban.
Ano ba ang hinihingi sa atin ng kautusan ng Diyos?
Sa pamamagitan